Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra ngayong Pebrero isa, dalawang libo at dalawampu't lima, sa tahimik na Sabado ng Pebrero isa, habang tayo ay humakbang papasok sa maligayang pagdapo ng Pebrero. Isang banayad na enerhiya ang bumabalot sa iyo, mahal kong Libra. Ang buwan ay pumasok sa kaharian ng Pisces, na nag-aanyaya sa iyo na magtuon ng pansin sa iyong emosyon at pagkamalikhain. Ngayon ay isang perpektong araw upang yakapin ang mga sining at musika, na maaaring magbukas ng mga nakatagong katotohanan na malalim na tumatalab sa iyong kaluluwa. Hayaan mong ang mga tunog ng musika at mga obra ng sining ay magbigay ng gabay sa iyong araw, sapagkat may mga mensahe silang nais iparating na magsisilbing ilaw sa iyong landas. Sa bawat himig na maririnig mo, maaaring mayroong mga mensahe mula sa iyong mas mataas na kamalayan na magbibigay sa iyo ng pag-asa at inspirasyon upang magpatuloy sa iyong mga pangarap. Sa araw na ito, maaaring matutuklasan mo ang iyong sarili na naghahanap ng mga bagong karanasan, at isang magandang pagkakataon ang lumitaw para yakapin ang mga kakaibang pagkain at kultura na makakatulong sa iyong pagpapalawak ng pananaw. Ang pagiging bukas sa mga bagong bagay ay magpapalalim sa iyong appreciation sa buhay at mga simpleng bagay sa paligid mo. Habang tinatangkilik mo ang mga bagong lasa, tandaan na ito ay paalala na ang buhay ay puno ng masalimuot na kagandahan at ang bawat hakbang ay isang pagkakataon upang matutunan ang mga bagong bagay. Hayaan mong maging inspirasyon ang bawat pagkain at karanasan sa pagpapalawak ng iyong pananaw at pagpapalalim ng koneksyon mo sa mga tao sa paligid mo. Hindi mo kailangang tahakin ang landas ng buhay mag-isa. Sa bawat hakbang na ginagawa mo, may mga taong handang sumuporta at magbigay ng pag-ibig at gabay. Sa araw na ito, maaaring magdala ang iyong mga emosyon ng matinding pagsusuri sa iyong kalagayan. Kung sakaling makaramdam ka ng mga sandali ng lungkot o panghihinayang, huwag mong itakwil ang mga ito. Ang bawat emosyon ay may dahilan at layunin, ang mga ito ay nagsisilbing gabay upang mas maintindihan mo ang iyong mga pangarap at mga layunin.
Kung may mga alalahanin na sumulpot, yakapin mo ang mga ito at subukang unawain ang kanilang pinagmulan. Ang mga ganitong pagkakataon ay nagiging mahalagang sandali para sa paglago, sapagkat nagsisilbing paalala ang mga ito upang mas maging buo ka sa iyong sarili at mas maunawaan ang iyong mga nararamdaman. Mahalaga rin na kilalanin na hindi mo kailangang mag-isa sa bawat laban. Sa kabila ng iyong malakas na personalidad at pagiging independent, ito ay isang paalala na ang mga koneksyon sa ibang tao ay isang malalim na bahagi ng iyong pag-unlad. Ang pagbubukas ng iyong puso sa iba ay nagiging isang tulay sa mas matibay na relasyon, na nagbibigay sa iyo ng lakas at inspirasyon na magpatuloy sa mga hamon ng buhay. Huwag matakot na humingi ng tulong o magbahagi ng iyong mga saloobin sa mga taong pinagkakatiwalaan mo. Ang tunay na lakas ay hindi palaging matatagpuan sa pagsasarili, kundi sa kakayahang magtiwala at magbukas sa iba. Ang mga sandaling ito ng introspeksyon ay magsisilbing daan para makilala mo pa ang iyong sarili, at mas mapalakas ang iyong mga pagpapasya sa hinaharap. Habang ang araw ay nagpapatuloy, patuloy mong yakapin ang katahimikan ng iyong kaisipan at ang mga sandali ng pagninilay. Huwag matakot mangarap at lumikha, sapagkat ikaw ay may likas na kakayahan upang magbalanse ng pagiging bukas sa mga bagong karanasan at pagsisiyasat ng iyong mas malalim na layunin. Ang pagiging mahinahon sa iyong desisyon at pagninilay ay makakatulong sa iyo na magtaglay ng mas matibay na lakas upang mapanatili ang balanseng iyon sa bawat aspeto ng iyong buhay. Ang iyong kakayahan na maglakbay sa pagitan ng mga ideya at damdamin ay isang mahalagang biyaya na magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng personal na kasiyahan at tagumpay. Magkaroon ng pananampalataya sa iyong sarili at sa iyong kakayahan. Ang buhay ay hindi palaging magiging perpekto, ngunit ang iyong kakayahan na magpatawad sa iyong sarili at magpatuloy sa pagharap sa mga pagsubok ay magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng kamalayan. Ngayon ay isang araw ng pagtanggap, tanggapin ang iyong mga kahinaan at lakas, at gamitin ito upang magsimula ng bagong yugto ng mas mataas na kabutihan at mas malalim na kahulugan. Ngayon ay isang magandang pagkakataon din upang muling magtuon ng pansin sa mga bagay na may halaga sa iyong buhay. Minsan, ang mga simpleng bagay tulad ng pagkakaroon ng oras upang magpahinga, ang pakikinig sa isang magandang awit, o ang pagsasalo sa pagkain kasama ang mga mahal sa buhay ay nagdadala ng pinakamalalim na kagalakan at pagninilay.
Ang mga sandaling ito ay hindi lamang nakakatulong sa iyong pisikal na kalusugan, kundi nagbibigay rin ng lakas sa iyong espiritu upang magpatuloy at lumago. Huwag kalimutan na ipagdiwang ang mga simpleng bagay, sapagkat sila ang magbibigay sa iyo ng pinakamalaking halaga at kasiyahan. Tandaan, mahal kong Libra, na ikaw ay hindi nag-iisa sa iyong landas. Ang iyong mga pangarap, mga layunin, at mga hiling na pagbabago ay naglalakbay kasabay ng mga taong may malasakit sa iyo. Ang pagmamahal, gabay, at suporta ng mga tao sa paligid mo ay magsisilbing gabay na magdadala sa iyo sa mas magaan at mas matagumpay na hinaharap. Hayaan mong gabayan ka ng mga bituin, ang mga sining, at ang musika upang patuloy na maglakbay ng buo at masaya, habang lumalapit ka sa iyong pinakamataas na potensyal at layunin sa buhay. Sa pagtatapos ng araw na ito, itaguyod ang iyong sarili. Ipagdiwang ang iyong mga tagumpay, maliit man o malaki. Ang mga maliliit na hakbang ay patuloy na magdadala sa iyo sa mas mataas na tagumpay at higit pang personal na kasiyahan. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.